Matapos malaman nila Mo ang itinatagong malalim na sugat sa kaliwang braso ni Luan Kyo, bahagyang tumalikod ito at sinabihan si Luan Kyo na itaas na ang damit nito at sila ay magpapatuloy. Dagdag pa niya, hindi ba't nangako akong dadalhin kita sa campus clinic? Kaya gagawin ko iyon. Tahimik naman si Luan Kyo sa kanyang narinig. Nakangiti, sumulyap sa kanya si Mo at inaya na ito upang magpatuloy dahil malayo pa ang kanilang lalakarin. Inalalayan naman nina Lian at Shayna si Luan Kyo upang makatayo. Nagpasalamat naman ito, subalit hindi pa man sila nakapagsisimulang maglakad, tuluyan nang nawalan ng malay si Luan Kyo. Nabahala si Mo sa kalagayan ni Luan Kyo, at sinabing, ang kanyang sugat ay lumalala na. Kailangan na nating magmadaling makarating sa clinic. Kaya naman sinabihan niya sina Lian at Shayna na sila na ang bahalang makipaglaban sa daan at siya naman ang bahala kay Luan Kyo. Sa kanilang pagmamadali, nasalubong nila ang ilang disabled na zombie. Sa isang malupit na galaw, mabilis na hinati at pinabagsak nina Lian at Shayna ang mga ito. Nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban upang makagawa ng daan. Si Mo ay mabilis na tumatakbo, buhat-buhat ang walang malay na si Luan Kyo, habang sinasabing, bilisan natin. Ilang sandali pa, iminulat ni Luan Kyo ang kanyang mga mata at nagkamalay. Nariyan na ang campus clinic, wika niya ng may mahinang tinig at nauutal. Sumagi naman sa isip ni Mo na kahit ang lugar na ito ay lubhang mapanganib, sigurado siyang mayroon pa ring natitirang ilang supply. Matapos nilang makapasok sa loob ng clinic, sinipa ni Mo ang pinto ng isang silid at inihiga si Luan Kyo sa isang kama. Sinabihan niya sina Lian at Shayna gamit ang kanyang abilidad na magbantay sa labas ng silid dahil kung may zombie ang makapasok, mahihirapan siyang gamutin si Luan Kyo. Kaya naman nanatili ang dalawa sa labas ng pinto upang magbantay. Nakaupo si Mo sa harapan ni Luan Kyo. Tanong naman ni Luan Kyo, nakagawa ka na ba ng anumang surgery noon? Nakangiting sumagot ito, hindi pa. Pero nakapagtahi na ako ng butas ng medyas ng isang beses. Anito, hawak ang isang maliit na kutsilyo. Nanlaki naman ang mga mata at kinabahan si Luan Kyo sa kanyang narinig. Nakaramdam naman ito ng sakit nang tanggalin ni Mo ang bendahe ng kanyang sugat. Samantala, si Mo ay seryoso at nangangamba dahil sa kabila ng mahinang kalagayan ng kanyang espiritual na lakas, kailangan niyang mabigyan man lang ng paunang lunas at matahi ang sugat nito. Namumula ang mukha ni Luan Kyo nang tangkang simulan na ni Mo ang pagtahi ng kanyang sugat. Sandali lang, nagtahi ka lang ng medyas. Binibiro mo ba ako? Wika niya. Seryosong sagot naman ni Mo, tiisin mo na lang ang sakit dahil walang ibang gagawa nito.
Dahil doon, iniwas na lang ni Luan Kyo ang tingin at kinakabahang sinabing, dahan-dahan lang, natatakot ako. Gamit ang isang maliit na gunting, sinimulan na ni Mo ang pagtahi ng sugat ni Luan Kyo. Napasigaw ito sa sakit at tinakpan ang kanyang bibig. Binulungan naman ito ni Mo, maaari kang sumigaw. Wala namang ibang makakarinig sa iyo rito. Sabat naman ni Luan Kyo habang nakangiwi, bizet. Ang iyong mga kasintahan ay nasa labas. Sabay buntong hininga, at sinabing, hindi ko na matiis. Bilisan mo na, Aroy, ayaw cool, bata pa ako. Ah, matapos matahi at malinisan ang sugat, muling napabuntong hininga si Luan Kyo. Tapos na, sambit ni Mo. Ang sakit, para akong nasa impyerno, tugon naman ni Luan Kyo. Dagdag pa niya habang nahihiya, Ling Mo, napakasama mo talaga. Makikitang nakasilip sina Lian at Shayna sa pinto at namumula. Napansin naman ito ni Mo kaya naman binuksan niya ang pinto. Anong ginagawa ninyo? Hindi ba't sinabihan ko kayong magbantay sa pinto? Mabilis na sumagot si Shayna, para ikaw ay bantayan. Bulalas naman ni Mo, sa tingin ninyo. Ganoon akong klaseng lalaki. Dagdag pa niya, wala nang biro, wala tayong gamot. Kaya Lian, manatili ka rito kasama si Luan Kyo. Maghahanap ako ng gamot sa third floor at si Shayna naman sa first floor. Habang umaakyat ng hagdan patungo sa third floor, sumagi sa isip ni Mo, mahirap para sa isang babae ang magdusa sa isang malalang sugat at hindi man lang niya nabanggit ito sa simula pa lang. Pero nagawa niyang magpatuloy, at siguro ay magiging maayos lang ang lahat. Dagdag pa niya sa kanyang isipan, ang supply sa school na ito ay mas marami pa sa aking inaasahan at aabutin ng ilang araw kung ito ay aking kukolektahin. Kung makarecover na si Luan Kyo, kailangan naming magdala ng maraming supply at gabayan kami sa daan. Ah, nga pala, nagamit ko ang malaking bahagi ng aking enerhiya sa pagkontrol ko kay Shokai noong nakaraan. Kaya naman sa susunod, hindi ko na gagawin ang pagkontrol sa isang kalahating tao at kalahating zombie o kahit isang mutant dahil ito ay talaga namang nakakapagod. Ito ay lubhang kumukonsumo ng malaking enerhiya kung ikukumpara sa pagkontrol ng isang normal na zombie. At kung ito pa ay makawala, mas magiging delikado pa. Sabay pagbukas nito ng isang silid, ilang sandali pa, sa paghahalughog sa loob, wala siyang nakitang kahit isang gamot. Habang nagtataka, isang kalabog ang nadinig sa isang aparador na mabilis din niyang napansin. Dalawang zombie ang lumabas sa loob at sumugod papalapit sa kanya. Mabilis naman sinipa ni Mo sa baba ang isa sa mga ito. Handa na niyang patayin ang isa gamit ang kanyang dagger nang mapasigaw ito, "Bro, pakiusap. Huwag mo akong patayin." Anitong pinagpapawisan, nakikiusap para sa kanyang buhay. Napahinto naman si Mo dahil ang inakala niyang mga zombie ay isa palang tao.
Matapos ang pangyayaring iyon, ipinaliwanag ng mga lalaki na sila ay puwersahang pinipilit na mangolekta ng supply. Hindi lang silang dalawa, kundi pati na rin ang iba pa nilang kasamahan. Wika naman ng isa, kung hindi dahil sa magkasintahang may proteksyon mula sa lalaking may espesyal na abilidad, wala silang lakas ng loob na gawin ito sa kanila. Tanong naman ni Mo na may pagkausisa, lalaking may espesyal na abilidad. Bulalas pa ng isang lalaki, gustuhin man naming umalis at tumakas, subalit binantaan nila na papatayin ang mga babae kung gagawa kami ng masama. Hindi namin kayang may mamatay para sa amin kaya hindi kami makatakas. Kaya naman napagdesisyonan ng dalawa na ipagpalit ang mga gamot sa kanilang pagkain dahil sa matinding gutom. Sambit pa ng isa, magbibigay lang kami ng tig-iisang pack ng bawat uri nito. Ayusin natin ang kasunduan kung makabalik na kami. Naisip naman ni Mo na maaaring nagsasabi ng totoo ang mga ito, subalit sumasang-ayon lamang siya sa kasunduan dahil paubos na ang kanilang mga gamot, at ang lalaking may espesyal na abilidad ay nakakabahala. Kaya naman, sinubukan ni Mo ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagsasabi, paano kung pagnakawan ko kayo? Seryosong sagot ng isang lalaki, bro, kung gusto mo kaming pagnakawan, kanina mo pa ginawa yun. At bakit ka pa nakinig sa mga walang kwentang bagay na sinabi namin? Nakangiting sumagot si Mo, paano kung pagnakawan ko kayo sa inyong pagbalik? Nakangiting usal ng isang lalaki, ang bahid ng dugo sa aming katawan ay dugo ng mga zombie, at kung magagawa mo kaming pagnakawan, susugatan ko ang aking sarili at gagawin kitang zombie. Sa ganoon, wala ka nang magagawa kahit gaano ka pa kalakas. Gusto mo bang subukan? Dahil sa narinig, tinago ni Mo ang kanyang dagger at nakangiting sinabi, kayo'y talagang may itlog para sa anumang mangyayari. Anito sabay talikod, at ang wika, huwag kayong mag-alala, ang palitan ay mangyayari at ang pagnanakaw ay hindi ko gawain. Paliwanag pa ni Mo, mayroon lamang akong maipapayo sa inyo tungkol sa inyong estratehiyang patay ako, patay ka. Maaaring gumana ito kung hindi niyo ito sasabihin at ipangalandakan, kaya huwag kayong masyadong kampante. Dahil dito, natawa ang lalaking nakaitim. Tanong naman ng lalaking naka-gray, ano ang tinatawa-tawa mo? Wala naman, iniisip ko lang na masyado kang tanga, sabay hagalpak ng tawa. Sumagi naman sa isip ni Mo, kung mananatili pa siya ng ilang sandali, ang gamot ay kailangan, subalit wala ng gamot sa paligid ng lugar na iyon.
Kaya wala na silang maipangpapalit kung maubos na ang gamot. Kailangan nilang makakuha ng gamot sa kanila. Nagtanong naman ang lalaking nakaitim kay Mo, "Bro, hindi ko gustong gambalain ka, subalit may gusto lang kaming itanong sa iyo." Mabilis na sagot ni Mo, "Ano iyon?" Tanong ng lalaki, "Ang babaeng iyon ba ay kaibigan mo?" Makikita naman sa kanilang likuran ang seryosong nakatayong si Shayna. Dagdag pa ng lalaking nakaitim, "Sa tingin ko, mukhang galit siya." Tugon ni Mo, "Tama kayo, nakalimutan kong banggitin, kaibigan ko siya." Biglang tumaas ang tensyon ng hugutin ni Shayna ang kanyang katana at aatakihin ang dalawang lalaki. Dahil dito, napasigaw si Mo. Makikita ang kaba at takot sa ekspresyon ng dalawa, sabay yuko. Mabilis namang ginamit ni Mo ang kanyang abilidad upang pigilan si Shayna. Napayakap naman sa isa't isa ang dalawang lalaki at sinabing, "Mamamatay na tayo." Sambit ng mga ito habang naluluha. Sa kabutihang palad, nagawang mabaling ni Mo ang atake ni Shayna gamit ang kanyang abilidad, at ito ay tumama sa isang bookshelf. Natulala naman ang dalawa sa nangyari. Wika ni Mo na may pilit na tawa, hindi niya sinasadyang atakihin kayo, dahil inakala niyang kayo ay mga zombie. Kailangan ko muna siyang pakalmain. Makikita pa rin ang matinding inis sa mukha ni Shayna. Sambit pa ni Mo habang paalis, "Guys, linisin ninyo ang inyong sarili at bumaba kayo sa second floor, pag-uusapan natin ang tungkol sa palitan." Mabilis namang sumang-ayon ang dalawa. Nang makaalis si Mo, nagtinginan ang dalawa. Wika ng isa, "Napansin mo ba?" Mabilis namang tumugon ang nakaitim, "Oo, alam ko. Naihi rin ako sa pantalon dahil sa takot kanina." Anito na nahihiya. Napasigaw naman ang kanyang kasama, "Hindi yan ang ibig kong sabihin." Muling nagsalita ang Nakamaran, "Ang ibig kong sabihin ay." Mabilis na sagot ng nakaitim, "Alam ko." Nang sabay nilang ibinaling ang tingin sa nahating bookshelf, sinabi ng nakaitim, "Ang dalawang iyon ay mas malakas pa sa magkasintahang yun, o hindi kaya'y kapantay nila ang lalaking may espesyal na abilidad na pinapanigan ng magkasintahang iyon." Sa isang kwarto, may numerong 205, madidinig ang boses ni Mo. "Anito, huwag ka nang maging ganyan sa susunod, magkakaroon tayo ng problema kung malalaman nila ang iyong sekreto." Habang si Luan Kyo ay makikitang nagkamalay na. Dagdag pa nito sabay buntong hininga, "Sa susunod na makakilala tayo ng estranghero, saka ka lang gagawa ng aksyon kapag sinabi ko." Mahinahong tugon naman ni Shayna, "Naiintindihan ko." Nang hawakan siya ni Lian, nagtaka naman si Mo sa ginawa nito. Ito pala ay dahil kay Luan Kyo nagising na. Tanong nito, anong lugar ito?" Mabilis na tugon ni Mo, "Ito ang campus clinic, nakatulog ka ng matagal."
Ah, naiintindihan ko na, ani Luan Kyo nakangiti, habang nakayakap sa bisig ni Lian. Banggit naman ni Mo, ang lahat ay nasa ayos na, pati na ang iyong sugat. Subalit mas mainam na huwag muna itong hawakan hanggat hindi pa ito tuluyang gumagaling. Nagpasalamat naman si Luan Kyo, subalit naging seryoso ito at tinanong kung ano ang nangyari sa plano nila Mo, kung nabigo ba ito. Nakangiting sumagot si Mo, hindi naman, sa tingin ko mas napabuti pa nga eh. Nagtatakang tanong naman ni Luan Kyo, ano? Paliwanag ni Mo, nakakilala ako ng dalawang lalaki, malalaman mo rin ang lahat kapag nakarating na sila. At kung magiging maayos ang negosasyon, hindi na magiging problema ang supply. Nakarinig din ako ng mahahalagang impormasyon sa kanila, mas magiging maganda kung sasabihin pa nila ang lahat. Paparating na sila maya-maya, makikita naman ang dalawang lalaki na seryosong naglalakad patungo kina Mo. Subalit, nang makarating sila sa harap ng silid kung saan naroon si Mo, nagtulakan ang dalawa. Wika ng naka-gray, ako ang nakipagkasundo kaya ikaw na ang mauuna. Sambit naman ng nakaitim, bakit ako? Kung hindi dahil sa kawalang ingat mo, sigurado hindi tayo mapapansin. Kaya ikaw ang mauuna. Bulalas pa ng naka-gray, hindi pwede. Muli akong aatakihin ng baliw na babaeng iyon. Pasiga na sagot naman ng nakaitim, ayos lang iyon. Hindi rin naman ako makakatakbo kung mamatay ka lang sa loob ng ilang segundo, kaya huwag kang mag-alala. Nang biglang bumulaga sa kanila si Shayna nang may nakakatakot na tingin, muling nanginig ang dalawa sa takot at naluluha. Narito na siya, sambit naman ng lalaking naka-gray, ano ang kailangan mo? Wika naman ng isa, kung aatakihin mo kami, sisigaw ako. Sabay na naiyak ang dalawa habang nanginginig sa takot kay Shayna. Sagot naman ni Shayna, nang may masamang tingin, pumasok na kayo sa loob. Takot pa rin ang tugon ng dalawa. Kumalma ka lang, okay. Sino naman ang papasok sa loob kung ganyan ka makatingin? Anito habang yakap ang isa't isa at lumuluha. Subalit, nang mapansin nilang wala na si Shayna sa kanilang harapan at iniwan ang pinto na bukas, sambit naman ni Mo, na nasa loob. Pumasok na kayo, hindi niya kayo sasaktan. Sa kanilang pagpasok, nakita nila ang tatlo na nakaupo sa kama, si Luan Kyo, Lian, at Mo. Sambit ng lalaking nakaitim, tawagin na lang natin siyang Faso, may dalawang babae. Nang mapatingin siya kay Luan Kyo, naisip niya na ang babae ay mahina at mukhang may sugat. So, sa kanya pala gagamitin ang mga gamot. Namula naman si Fa nang mapatingin siya kay Lian. Napatingin naman ng masama sa kanya si Lian. Matapos noon, pinag-usapan ng dalawa ang tungkol sa lalaking may espesyal na abilidad.
Wika naman ng lalaking naka-gray, tawagin na lang natin siyang Bao Lu, naalala ko na siya ay isang postgraduate na tinatawag na Wei Junyan. Magkahalong takot at gulat ang mababakas sa mukha ni Luan Kyo sa kanyang narinig. Napansin naman ito ni Mo dahil naging mas interesado siya tungkol sa lalaki. Nang ibinalik nito ang tingin sa dalawang lalaki, sinabi niya, ang gusto ko lang ay ang 3 pack ng first aid medicine, at ang sobrang pagkain ay sa inyo na. Ayos ba iyon? Dahil dito, lumiwanag ang mata ng dalawa at sinabing, ayos. Sino ba naman ang tatanggihan ito? Napakabait mo talaga, bro. Yeah, kesa sa mga scumbag na iyon. Napansin naman ni Mo ang pagkabalisa ni Shayna. Si Fa ay napatingin kay Lian at natakot. Sambit nito sa kanyang isipan, ang kanyang tingin ay talagang nakakakilabot, para bang mamamatay na ako. Napansin naman ito ni Bao. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong nito. Bulong pa nito kay Fa, huwag kang matakot. Kung sakali mang aatakihin tayo, gamitin natin ang kutsilyo na may dugo ng zombie upang sila ay masugatan. Bulalas naman ni Fa, hindi. Kung gusto nilang atakihin tayo, natatakot akong hindi na tayo makapag-react. Napangiti naman si Mo sa kanyang narinig, uzel niya, sinabi ko naman sa inyo, hindi ko kayo gagawa ng masama. At tumutupad ako sa usapan. Huwag kayong matakot, hindi tayo magkaaway. Kaya bakit ko kayo aatakihin? Habang hawak ang box ng pagkain. Subalit, kung kayo ang unang umatake, ibang usapan na iyon, anito ng may seryosong tinig, itinanggi naman ito ng dalawa. Nang mapansin ni Bao ang box ng pagkain, wika nito habang naglalaway, bro, maaari bang mamaya na natin pag-usapan ang tungkol sa palitan? Maaari bang bigyan mo kami ng pagkain dahil mamamatay na ako sa sobrang gutom? Mahinahong sagot naman ni Mo, binuwis namin ang aming buhay para makakuha lang ng pagkain at gamot, kaya hindi ko ibibigay sa inyo ito ng ganoon-ganoon na lang. Subalit, kung sasagutin ninyo ang aking mga katanungan, kapalit nito. Sabay hagis ng supot ng pagkain sa dalawa. Kasabay ng tanong, paano kinokontrol ng mga bastardong magkasintahan ang mga babae? Masyado akong nababahala sa bagay na iyon. Naiinis namang sagot ni Fa, hindi sila ang gumagawa noon. Kung sila lang, maaaring hindi kami aabot sa ganito. Sila ay may proteksyon mula sa isang lalaki, at doon sila nagsimulang manghikayat ng mga tao upang sumapi sa kanila. Sa narinig, naisip ni Mo habang nakapangalumbabo na ang dalawang iyon ay nakikipag-ugnayan sa isang tao, dagdag pa ni Fa, sa totoo lang, ito ay nagsimula lang. Biglang singit naman ni Bao, sabihin mo na, hindi mo na mababago pa ang lahat. Sumang-ayon naman ito, nagsimula ang lahat ng iyon nang nagkaroon sila ng ugnayan sa lalaking may espesyal na abilidad.
Seryosong tanong ni Mo, nakilala ninyo na ba ang taong iyon? Sagot ng dalawa, oo, pero, ano? Sa tingin ko, hindi siya isang tao. Paliwanag pa nila, nang naalala nila ang nangyari noon, nakilala namin siya isang beses noon, nang humingi ng tulong ang magkasintahan sa kanya dahil sa isang grupo na gumagambala sa kanila. Ninakaw ng mga ito ang pagkain at mga sandata, subalit hindi ito kayang patayin ng dalawa. Subalit, ang lalaking iyon, pinaslang niya lang ito ng ganoon kadali, hindi man sa kalabisan, nangyari iyon sa isang kisap mata. Wika ni Fa ng may takot at nababahalang ekspresyon. Kaya naman nasabi ni Mo sa kanyang isipan, ang lalaking may espesyal na abilidad. Matapos ang seryosong usapan, napalingon si Mo at nag-alala para kay Luankyo. Napansin naman ito ni Luankyo at sinabing, huwag kang mag-alala, guguhit ako ng isang roadmap na tumutukoy kung saan lugar may maraming bilang ng zombie. Seryosong tanong ni Mo, ano ang plano mo sa hinaharap? Balik tanong naman ni Luankyo, ikaw, ano ba ang plano mo? Masayang sagot naman ni Mo habang hinihipo ang ulo ni Lian at Shayna, gusto kong makasurvive kasama sila, ano man ang mangyari sa mundong ito. Wala nang iba. Mahinahong sagot naman ni Luankyo habang nakatingin sa labas, ako, hindi pa sigurado. Maaring bumalik na lang ako sa aking pamilya, subalit kung aalis na tayo sa campus, ang lahat ay magiging mas komplikado na. Pero mayroong sigurong tunay na rescue team sa city. Naisip mo na bang maghanap ng kahit anong rescue team sa city? Tanong ni Luankyo nangangamba. Sagot naman ni Mo, hindi na siguro. Kung meron man, siguro ay narito na sila o maaring parating na. Pero sa ngayon, kinukonsidera ko na itong hindi totoo. Sagot naman ni Luankyo nang may malungkot na tinig, oo nga, tama ka. Matapos ng kanilang seryosong pag-uusap, tumalikod si Mo at sinabing, sige na, kailangan na nating magpahinga. Sa tingin ko, kailangan pa ng 2 araw upang ikaw ay tuluyan ng makarecover. Nang madaanan ni Mo sina Fa at Bao na maingay at sarap na sarap na kumakain, hinawakan ni Mo ang mga ulo nito sabay sabing, kayong dalawa, humanap kayo ng lugar na maaari niyong pagkainan at huwag niyong istorbohin ang pasyente. Sumang-ayon naman ang mga ito habang namumugto pa ng pagkain ang kanilang mga bibig. Nang makalabas ang lahat, natahimik si Luankyo at mukhang malalim ang iniisip nito. Kinagabihan, matahimik ang paligid at nangangalahati ang liwanag ng buwan na sumisilay sa buong gusali ng campus clinic.
Sa isang silid, madinig ang ingay ni Mo. Halika na, kailangan na kitang pakainin ngayon. Huwag mo akong kagatin, Shayna, huwag mo siyang guluhin, Lian. Sa labas naman ng pinto, tahimik na nakikinig si Bao sa kanila at tumutulo ang dugo sa ilong nito. Sinabihan naman ito ni Fa habang hawak ang damit nito, sino ka ba para magmasid sa kanila? Sagot naman ni Bao ng may mahinang tinig, nakikinig lang naman ako. Paalala naman ni Fa, huwag mo nang hintayin na buksan nila ang pinto at ikaw ay sipain. Anito habang hinihila paalis si Bao. Subalit sa isip nito habang naluluha, naiinggit ako sa kanila. Sa loob, makikita ang nag-iinit na katawan ni Shayna na pinagpapawisan dahil sa epekto ng gel. Samantalang si Lian ay nakanganga at nakayakap kay Mo at isinusubo ang isang gel. Kita naman ang namumulang mukha ni Mo. Sumagi naman sa isip ni Mo, mahirap para kay Shayna ang mag-improve sa mixing panahon, kahit madami ng gel ang nakonsumo nito. Ito ay malayo sa progreso ni Lian. Si Lian ay malapit nang mag-evolve sa madaling panahon, ano kaya ang mangyayari sa kanya? Hindi bale, kailangan naming makasurvive sa ngayon. Ito lang ang mayroon kami. Makikita naman ang dalawa na pinagpapawisan at namumula dahil sa epekto ng gel. Kinabukasan, sa loob ng silid ni Luankyo, nagsalita si Mo, mukhang umalis lang siya nang walang paalam sa akin. Ang nais ko sana ay magpahinga pa siya ng ilang araw bago siya tuluyang umalis. Nang mapansin niya ang isang papel sa kama, sabi niya sa kanyang isipan, ito ang mapa ng buong campus na kanyang ginawa. May mga marka ang mga lugar na ligtas, at ganoon din ang mga delikadong lugar. Nakasulat dito na para sa kanya ang mapa at nagpapasalamat ito sa lahat ng kanyang ginawa at sana ay magkita pa silang muli. Napangiti naman si Mo dahil sa kanyang nabasa at sinabi sa kanyang isip, magkikita pa tayo sa hinaharap. Ito ay magandang desisyon. Nang makalabas si Mo sa silid, tinanong siya ni Nafa at Bao, "Bro, aalis na ba kayo? Huwag kayong lumabas, masyado maraming zombie sa paligid. Kung magpalipas muna kayo ng ilang araw." Nakangiting napasulyap si Mo sa dalawa, at sinabing, hindi na kailangan. Papatayin ko ang lahat ng zombie sa paligid at maaari na rin kayong makaalis dito. Aniya, determinado at may mataas na kumpiyansa sa sarili. Matapos noon, tumakbo palabas si Mo at sinabihan ang dalawa, sana ay magkita pa tayong muli. Sa labas, mabilis nilang tatlo pinababagsak ang mga ordinaryong zombie. Natulala naman sina Fa at Bao sa kanilang nasaksihan dahil sa ilang sandali, ganoon karaming zombie ang napatay nila Mo. Kahit nga daw ang lalaking may espesyal na abilidad na sinasabi nila ay hindi magagawa ang ganoon, sambit pa ni Fa.
Hindi ko akalain, may isang lalaking katulad niya sa campus, anito habang pinapanood na umaalis sila Mo. Isang babae naman ang nagsalita sa kanilang likuran, napakahusay, hindi ba? Bukod sa kanila, may kakayahan din ako. Ito pala ay si Luan Kyo. Sambulat naman ni Fa, ano? Hindi ka pala umalis. Paliwanag naman ni Luan Kyo, ito ay tinatawag na blind zone thought. Hindi ko binanggit sa sulat na aalis ako, sa halip, ako ay nagtago sa isang lugar. Tanong naman ng nagtatakang si Bao, pero bakit mo ginagawa ito? Bulalas naman ni Luan Kyo, napagdesisyonan kong sumama sa inyo. Anitong determinado. Paliwanag naman ni Fa, kami ay nasa masamang kalagayan sa ngayon. Papasok ka lang sa isang gulo. Hindi mo ba naintindihan? Nang biglang ginamit ni Luan Kyo ang kanyang abilidad at mabilis na pinutol ang buhok ni Fa. Dahil dito, nagulat si Fa at napasigaw, ang buhok ko ah. Napanganga naman si Bao at sinabing, sis, ikaw din ay may espesyal na abilidad. Nakangiting napalingon naman ito sa dalawa sabay sinabi ng may pagmamalaki, ngayon hindi nyo na kailangan mag-alala tungkol sa akin. Tama, dalhin ninyo ako, at nang makilala ko ang magkasintahan sinasabi nyo, ngayon na.
Morning the day is one. Sunny dancing and everything's fine. A dance.